So guys, may meron, tulog mama ko eh. May nangyari guys sa naglalaro ko ng Rivals. Naglalaro lang ako, biglang ganun lang isang forty na level. Ano ako, nilabanan siya. Nagtago lang ako. Biglang siya, nag... Tago na nga, tago nag... Sabi-sabi siya ng mga toxic person, sabi nila. Tagalog pa. Kaya ginawa ko, nagtago lang, tago-tago, nakita na ako. Nanalo pa rin ako. Namatay sa void, mahina. Sinabi ko, nagalit kasi ako eh, kaya sadya akong ginawa. Kung nanonood ka na ito, sorry talaga. Nagalit ako sa'yo. Sorry talaga, nagalit ako sa, sa Rivals. Kung nanonood kayo, sorry talaga, nagalit ako sa Rivals. Kasi, kasi ganun, kasi, kasi mag, sabi ng gano'n, sabi ko, ba't ka nagtago? Sabi, sa, sinasabi, sasabihin ko, malakas ka eh. Natatakot ako, baka mawala, kasi kailangan ko makuha ng win streak. Kapag masabi ng, okay lang, mababalik mo naman yan. Di ako magtatago. Ganun talaga yan kapag nilabanan niyo ako sa Rivals. Huwag kayo mag tago-tago kayo. Huwag kayo tago-tago. Walang ibang ginagawa, puso tago. Puro, puro tago sa Rivals. Sa pag, huwag mo na lang sabihin. Sabihin mo, bakit ka nagtatago? Pag sabi ko, eh, kasi gusto ko talaga makuha ng win streak. Nahirapan lang ako sa Rivals. Sabi, eh, kinakalaban ko mga level one hundred, self-users, lahat sa P C players. Diba? Kaya, kapag nagkano nyo ako, huwag lang kayo mag-ganun. Mabait lang kayo, huwag kayo maging toxic. Huwag kayo mag, ano, magsabi ng, ayoko na, may, hindi ako naman marunong. Marunong naman ako. Yung bas, but, yung pag-iisip, kasi yung kapag iisip nyo, may matatakot ako sa kanya. Sabi mo, mahina, gano'n, mahina. Hindi yung problema kapag tinatawag mo na sa Rivals, huwag kayo mag, ano, maging toxic. Okay? Tapos pagkatapos na nanalo pa rin ako. Tagong-tago, nakahanap ako, naka-four siya. The comeback is real. Nanalo pa ako. But see you on my next video kasi mag-post ako ng Minecraft mamaya.